Andito kami sa Mang Inasal.
Binigyan mo na?
Maghahalo-halo lang po at
Ba't yung akin meron sa ilalim?
para may konting lakas sa biyahe.
Oo, konti lang. Eh, nagpunta sila Ma'am Jubel dun eh.
Musta ba? Yeah, release, reels, may kita yun.
Sabi ko sa inyo, nasa ilalim.
Ayan o. Halo-halo. Mga magaganda, halo-halo.
Hindi kami sanay na gano'n.
Ma'am, halo-halo.
Maniwala eh.
Kasi yung gatas sa Chowking, halo, magatas.
Ha?
Ito dito. Ay, Chowking.
Kulang sa gatas.
Hmm, Chowking nga.
Kasi akala take out, malulusaw din ako, ma. Hmm. Kaya kulang sa gatas, hindi ka makapagreklamo.
Hindi na mahalata, oo.
Kasi take out naman.
Oo, ganun din eh. Kahit sa ibang fast food.
Buso, dadag, papadagdagan ko.
Kami nung nag, sa may ano naman yata yun, sa Chowking. Nang take out kami ng ano,
Hindi, yung kanya may
manok. Yung para siyang bucket siya, pero hindi bucket eh. Six pieces, sabi pagdating sa bahay, four pieces lang.
Dalawa'y kulang.
Oo, oh, minsan soft drinks wala. Gano'n, pag take out. Dapat i-check mo bago ka umalis.
Eh, layo eh kami, babalikan pa pa eh
Oo.
Ikaw ba, syempre magmamadali ka at meron kang kasunod sa likod, di ba? Kaya sabi naka-drive-thru eh.
Di mo, extra creamy, halo-halo. Hindi naman creamy.
Ano ba yung halo nito?
Ay, crema del, iba-iba pala.
Sarap dito yung Mona.
Ano masasabi mo?
Naka-live ba?
Video lang. Video lang.
Ang ganda ko dyan.
Maganda naman ikaw talaga.
Hmm?
Hindi ba panguso? <laughs>
Mas parang alang ganong halo. Ano? Hindi naman sa Chow. Nasanay kasi tayo sa Chow.
Mawawala ka eh.
Sa patalastas, ang daing, ang daing ano, sahog dito sa, sa totoo, reality, konti.
Alam mo nung mahal na mahal
Baka magaya ka na naman doon sa isa mo.
Ganun yung mahal na mahal. Tandang ka na lang.
Baka naka-live yan.
Alam mo, sinabi lang. Sa patalastas, maraming sahog.
Kapag umovertake ka, obligado akong dumikit kasi nga mahuhuli ko ng kasalubong.
Dati nga, meron pa itong kasamang ano eh.
May iwan na ako.
Stick doon sa iba.
Pero masarap.
Alin? Ay, ganun?
Talaga siguro ganito yung halaga ng ano.
Hindi makakasunod. Ano?
Hindi,
Talaga ito kasi talaga na take out.
Masarap sa ano.
Ayaw yung
Ito sahog sa ilalim mo, mangga, saging.
May buhok ko.
Reklamo mo.
Buhok mo yan.
Hindi ko buhok rin.
Blondie.
Baka,
What? <laughs>
baka sabihin naman tayo nga, blind.